So yan guys, mayroon tayo pull out na is na ano, N MAX one five five na from Antipolo pa mga kabuknoy. Ayan o. So ang problema mga kabuknoy, yung kanyang N MAX, yung tambutso na naputol. So isa lang naman naputol mga kabuknoy. So gusto ni boss ipadalawa na yung ipa-pull out dun sa kanyang ano, tambutso, para isang palitan lang mga kabuknoy. So pakita ko muna yung ano, yung problema ng N MAX. Amar. Ayan o. So galing pa si boss sa Antipolo para ipa-pull out lang yung kanyang bolt na naputol sa may pipe. So yan guys, so, so ito yung problema ni boss. Ayan. So dalawa nang tatanggalin natin mga kabuknoy dyan. Gamit ang ating stainless na rod. Yan ang gagamitin natin. I-weldingan lang natin yan para may pull out natin. So dun na sa kanila mga kabuknoy, eh, kailangan ibaba pa yung cylinder head para i-pull out lang yung kanyang naputol na tornilyo. So ating mga kabuknoy hindi na. Kaya gamitin natin ang welding na lang. So tanggalin ko muna yung tambutso mga kabuknoy. So yan guys, ito na yung pull out natin. Ayun o. Kaya so gagawin natin dalawa na ipupull out natin sa kanyang ano, bolt sa may tambutso para mapalitan natin ng stainless na stud bolt. Yun, so yan na muna natin ating welding. So yan guys, so ilagay natin, ilagay natin dito yung ating ground sa may bandang i-welding natin para hindi kumalat yung ano yung ground. Ayan. Ha?
Kasi yung hindi na yan. Kasi alam mo, pag uh, Una pa lang, ha?
Pinirsa mo rin. Pinirsa mo.
Hindi, kasi kung tatanggalin ko, kasi mahaba yung mga putol. Kasama yung
So yan guys, ito na yung naputol natin isang bolt, yung naputol mismo. Ayan. So yung next natin yung kabilang side, yung hindi naman putol to pero gusto ni boss papalitan na ng stainless na stud bolt.
Alas tres. <laughs> So yan guys, ito na yung pangalawa natin yung pinull out. Ayan o. So unang welding natin dito mga kabuknoy, hindi na pull out. Ayan o. So ito na. So palitan natin mga kabuknoy yung stud bolt na stainless yung gamit ang ating ano, yung pang Raider one fifty. Ayan o. Yan guys, bali pinasadahan ko muna ng ano ng antap. Ayan, so ikabit na natin mga kabuknoy yung bagong stud. Yun o. Bali stainless na yan. Yung kinabit natin na stud. Sa kayo sa Antipolo ya? Galing. Shoutout muna kay boss from Antipolo. Ayan, so dinayo lang tayo dito para i-pull out lang yung naputol na tornilyo sa kanyang tambutso. Kaysa yung ipapabaklas pa kanyang cylinder head. So dinayo na lang tayo ni boss. Bali nakita tayo pala dun sa isang vlog natin na Kapihit Mix Vlog. Yun. So hindi na sayang yung punta ni boss natin dito kasi na-pull out natin yung kanyang bolt na hindi na kailangan baklasin pa yung ano, yung kanyang cylinder head. Doon sa inyo kailangan baklasin pa yung makina.
Kailangan natin tanggalin yung block bago pull out.
I-pull out. So dito hindi na ano. Ayan o. Yun, so ikabit na natin tambutso mga kabuknoy. Yan guys, nakabit na natin tambutso. So ikabit na natin bat- yung battery para ma-try natin niya pandarin. So mga kabuknoy, ito na yung ano, ito na yung pull out natin na N MAX. Ayan, shoutout muna ka boss. Ayan o. So dinayo pa tayo rito sa ano, galing pa Antipolo mga kabuknoy. Yun, goods na.
Motherfucking design on right now.